Sa aking ginagalang at idol na Mayor Yorme Isko Moreno. Marami pong salamat at isa po siya sa naniwala sa akin na bagamat bata po at higante sa politika ang aking nakatunggali, si Isko Moreno po ay isang tao na naniwala sa akin at ako po ay tumatanaw ng utang na loob sa ating minamahal na Yorme Isko Moreno.
So ayan mga kaibigan, dumating na po si uh, Congressman Ernix Dionisio ng uh, Distrito one. So dito tayo sa may uh, bulwagan ngayon at uh, tayo ay nag-update uh, sa mangyayaring uh, pag uh, groundbreaking itong uh, oh, good morning. <laughs> Kamusta po? Magandang, magandang umaga po.
And of course, ladies and gentlemen, I would like to acknowledge the presence of Councilor Moises Bobby Lim. At mga kaibigan, sabay-sabay natin salubungin na masigabong palakpakan ang pagdating ng Congressman ng District one, ang ating bagong tunog, bagong Kongreso, Congressman Ernix Dionisio.
Muli sa masigabong palakpakan para sa ating Congressman, Congressman Ernix Dionisio! Muli, palakpakan natin, Congressman Ernix Dionisio.
Sa eleksyon, dumating natapos ang eleksyon, mga binitawang salita, ngayon tinutupad po. Yan po ang ating Congressman, Ernix Dionisio. Pinangako po sa atin, ngayon tinutupad. Naalala ko may pangako rin sa amin nga pala. Tutuparin din yun. Alam ko naman yung tutuparin niyo. Muli po, isang masaya at magandang umaga sa inyo lahat. Asenso, Manileño!
Maraming salamat, Konsehal Ian Banzai Nieva. At sa pagkakataong ito, magbibigay rin ho ng maikling mensahe ang kinatawan ng ating Vice Alcalde, Vice Mayor Yul Servo. Tinatawagan ko ho ng pansin, Mister Matt Bakay.
Hello po. Uh, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Uh, una-una kay Congressman Ernix Dionisio ng Distrito uno, ang ating mga konsehal, mga kapulisan at mga punong barangay na narito ngayon kasama ang kanilang mga konseho. Uh, nais lang po iparating ni Vice Mayor Yul Servo Nieto ang kanyang mensahe para po sa inyong lahat. Una po sa lahat, uh, nais po namin i-congratulate si Congressman Ernix Dionisio sa kanyang proyekto na, isina- na sinagawa sa unang distrito. Ang Tondo Wellness, ay, ang bagong Tondo Wellness Center. Um, talagang tinupad naman po talaga ni ang kanyang pangako na bagong Tondo sa inyong pamumuno. Kaya naman congratulations po.
Kasama ng inyong lingkod, Vice Mayor Yul Servo Nieto, Vice Mayor, ay, Mayor Honey Lacuna, sampu ng kasamahan natin sa lungsod ng Maynila, ang pagbati ng isang makabuluhanang proyekto para sa ating Batang Maynila. Gamitin po sana natin ang proyektong ito ni Congressman Ernix Dionisio na may malasakit para ito ay magtagal na magamit sa susunod ng pang panahon. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Tandaan, stay safe, stay healthy, stay happy. God bless po. Salamat po.
Muli maraming maraming salamat, Mister Matt Bakay. At ang susunod na magbibigay ng maikling mensahe, tinatawagan ko ng pansin ng Station Commander ng Station seven, Police Lieutenant Colonel Jonathan Beto Villamor.
Ah, magandang umaga po sa atin lahat. Ah, gusto ko lang po magpakilala sa, sa inyo po lahat. Ah, una, ah, ako po ang bagong talagang station na uh, commander ng Jose Abad Santos Police Station, Police Lieutenant Colonel ah, Jonathan Villamor po. Ah, ako po ay tinalaga noon lamang pong ah, September two, ah, twenty twenty-two. Nais ko pong batiin muna ang ating mga panauhing pandangal ngayon. Of course, sa pangunguna po ng ating ah, First District Congressman, Congressman Ernix Dionisio, sir. Um, sa ating pong ah, tanggapan ng ah, pangalawang punong lungsod kay ah, Sir ah, Matt Bakay. Sa ating pong mga konsehales ng lungsod ng Maynila, First District, Councilor Irma Alfonso Ma'am, Councilor Marjon Isidro, Sir, Councilor Jesus Taga Fajardo Junior, Sir, Councilor Moises Babilim, at Councilor Ian Bansay Nieva. At sa lahat po ng ah, Barangay Captain at ah, Barangay Kagawad, mga empleyado ng ah, iba't ibang barangay dito po sa ating nasasakupan. Sa ngalan po ng aming District Director na si ah, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang ah, buong pwersa po ng Manila Police District ay ah, sumusuporta sa mga ganitong proyekto, ang groundbreaking po ng Bagong Tondo ah, Wellness Center. Asahan niyo po na hindi lang po sa pagpapatupad ng ah, kapayapaan at public safety ang amin pong ah, gagawin, kundi po ang sa mga proyektong katulad po nito. Muli, ah, magandang umaga po at ah, maraming salamat sa inyong lahat.
Muli maraming maraming salamat, Police Lieutenant Colonel Jonathan Beto Villamor. At ngayon naman mga kaibigan, tinatawagan ko ng pansin ang Congressman ng District one para sa kanyang mensahe, Congressman Ernix Dionisio.
Good morning! Parang wala pa kayong energy ah. Oh, good morning! Uh, sa inyo pong lahat, isang magandang umaga. Nakakatuwa na yung pangarap namin ng Asenso Manileño. Ilang linggo, konting buwan lang nakalipas, naririto na po tayo doon sa dati naming pangarap, mukhang matutupad na. O teka, batiin muna natin, siyempre una-una, ang ating mga minamahal na konsehal, mga kasama ko doon sa laban namin sa gera. Alphabetical din ba, Doktora? O, palakpakan niya, Doktora Irma Alfonso. Si Konsehal Nino de la Cruz tumawag sa akin kahapon, may biyahe lang daw siya sa probinsya. O, si Konsehal Taga Fajardo, Marjun Isidro, Bobby, Bobby, Bobby Lim, at siyempre si Ian Bansaynieva. O, siyempre sa ating kay Sir Villamor at sa ating mga barangay chairman na dumating. O, ito yung mga zone chairman natin. Una si Chairman Chu. O, palakpakan niyo si Chairman Chu. Si Chairman Reyes. Si Chairman Dale Evangelista. At Chairman Dale. Pare. Chairman Alvin Matilla. Chairman Nitz Rosas. Chairman Lucino. Chairman Vidal. At si Chairman Hazel Pareño. Good morning po. O, nandito rin si Chairman Palma, Chairman Timbol, Chairman Manny. Ano ba? Ayun, Chairman Manny Gregorio, Chairman Torres, Chairman Pojas. Na, di ba tatayo si Chairman Pojas? Ayan, Chairman, salamat ha.
O, nandito rin yung ano natin, si ang aking kaibigan, konsehal pa lang ako, ang unang naniwala na balang araw yung Ernix nyo magiging congressman din. Si Chairman Rap Villena, ayan o. Ito, kasama niya rin si Chairman Louis Cabral. At siyempre, bawal magselos ang iba, ang parang ate ko naman sa baranggayan. Si Chairman Baby Lim. At yung aking kuya, yung asawa na si Chairman Jonky. Si Chairman Ruby, andyan dyan. At siyempre, si Chairman Manny Abuel. Nakakatuwa na nung nakaraang buwan, ilang buwan na nakakalipas, nagkikita-kita tayo nung panahon ng kampanya. Hindi naman tayo pare-pareho. Hindi naman tayo iisa ang tinitignan. Kung naaalala nyo, hindi ko po makakalimutan yung panahon nakasama ko ang baranggayan. Nandoon yata tayo sa Philippine Columbian. Ilang araw na lang, eleksyon na. Alam ko po, iilan lamang sa mga barangay chairman ang nasa likuran ko. Alam ko at kilala ko po ang bawat isang barangay chairman na lumaban sa bawat butil ng pawis hanggang sa dulo ng laban ni Ernix Dionisio. Kaya sa inyo mga sumama sa akin, lalong-lalo na yung mga B T S at mga baranggayan, marami pong salamat sa inyong lahat. Sa mga chairman naman at kagawad at mga kawani ng barangay na nagkataon lamang na nasa kabilang panig ng ilog, kung maaalala po ninyo, sinabi ko po sa inyo na mananatili ang paggalang at pagmamahal ko sa baranggayan kahit saan ako mapunta. Kaya po, huwag po kayong mag-isip o mahiya sa akin. Kahit po nasa kabilang panig kayo ng ilog noong nakaraan, yayakapin ko po kayo at tuturingin kasama ng Ernix Dionisio.
Sa aking ginagalang at idol na Mayor Yorme Isko Moreno, marami pong salamat at isa po siya sa naniwala sa akin na bagamat bata po at higante sa politika ang aking nakatunggali, si Isko Moreno po ay isang tao na naniwala sa akin at ako po ay tumatanaw ng utang na loob sa ating minamahal na Yorme Isko Moreno. Sa ating pong mayora, kay Ate Honey Lacuna, marami rin pong salamat sa iyong paggabay para na po kitang kapatid at hindi niyo po kami pinabayaang mga konsehal at congressman ng District one. Maraming salamat, Ate Honey. Sa aking kumpare naman, ang ating Vice Mayor. Lamang lang sa akin ang dalawang paligo yan, ha. Napakasipag at salamat din, Pards. Kasama po ni Ate Honey, ang ating Vice Mayor Yul. Meron po silang event ngayon sa District five at sa Miyerkules, nandito naman po sila darating din sa District one. Kaya maraming salamat, Vice Mayor Yul Servo, sa ating representante na si Matt na nagre-represent kay Vice Mayor Yul. At syempre sa ating anim na konsehal, palakpakan niyo muli. Hindi ako iniwan ng mga yan. Kaya ngayon nandito na kami, nagpapaalala yung kumparing bansay ko. Paano naman daw si Eddie? Ang sagot ko naman kay paring bansay ko, sasaya naman si Eddie. Sa aking kaibigan, nakakatuwa yung ating batang-bata at pogi din na district engineer, andyan si Gerard, nakapula, nagtatago sa likod, dapat nandito ka. Siya po ang namumuno ng D S W, ah, ng D P W H para dito sa District one. Maraming salamat, Pare D. Gerard. At syempre po sa aking tatay na si Jonix, na hindi po mangyayari ang lahat na ito dahil siya nagsimula ng Serbisyo Dionisio. Maraming salamat po sa aking tatay na si Jonix Dionisio. Ngayon po, naririto tayo na mag-groundbreaking na doon sa pinangako ng inyong lingkod. Dalawang buwan at tatlumpung araw pa lang ang nakalilipas.
Ito po, lugar na to, itong plaza, ilang dekada na po ang nakaraan, ginamit po na opisina at tanggapan ng ating mga ginagalang na congressman. Nauna po sa ating ginagalang na Congressman Atong Asilo. Ginawa po niya to bilang tahanang masa. Tama po? Nung natapos po ang kanyang termino, naupo naman po si Congressman Manny Lopez, ginawa naman po niyang bulwagan ng Tondo. Ginamit po na tanggapan ng bawat representante ng Tondo ang gusaling ito. Marami pong nagtatanong, Congressman Ernix, saan po ang tanggapan nyo? Congressman Ernix, kailan po ba bubuksan yung bulwagan ng Tondo o tahanang masa dati? Ang sagot ko po, hindi ko po ito gagamiting tanggapan. Ito po ay plaza na para sa taong bayan. Ang intensyon po ng inyong lingkod ay ibalik po ito, ang gusaling ito, para sa taong bayan. Dati ko pong pangarap na ang bawat batang Tondo ay magkaroon ng maayos na medical center. Totoo po, meron tayong mga ospital. Totoo po, meron tayong mga district health center. Pero kulang po tayo sa libreng diagnostic at wala po tayong libreng physical therapy center. Ito na po ang pinangako at unang hulog ko sa utang natin sa taong bayan, ang bagong Tondo Wellness Center. Kung saan dito niyo na matatagpuan ang libreng diagnostic center sa bawat batang Tondo. X-ray, E C G, blood chem, urinalysis, stool exam, ito na po. Dito rin po ang physical therapy center na libre. Sa bawat batang Tondo, dito po magpapa-schedule lamang kayo. Magkakaroon din po tayo ng Senior Citizens Desk, Bloodletting Center, at magkakaroon tayo ng doktor, nurses na laging handa sa pangangailangan ng bawat batang Tondo.
At higit sa lahat, ang kasama sa pinangako ng inyong lingkod, ang Sagip Buhay Program, kung saan dito po magkakaroon tayo ng command center na handang rumisponde ang bumbero at ambulansya na life-saving ambulances na pinangako ng inyong lingkod sa bawat batang Tondo, mayaman, mahirap, middle class, may tatawagan lang po kayo numero at re-responde na ang emergency medical team ng Bagong Tondo para sa inyo. Dating pangarap, ngayon nagkakatotoo na. Kasama ko rin ang Beksi ng Maynila. Alam po ninyo, muli ikinagagalak ko ang bawat barangay, B T S, organisasyon, at ang ating mga konsehal. Inaanyayahan ko po kayo. Inaanyayahan ko po kayo. Pwede ba sumama na kayong lahat sa akin? Pwede ba? Nakakalungkot. Nakakalungkot. Meron pa ring iilan. Meron pa ring iilan na nangangarap na tayo, tayong lahat ay hindi magtagumpay. Dahil ang iniisip ng ilan ay ang kanilang pangsarili. Sarili, politika at interes. Sa akin po, kinalimutan ko na ang politika. Gusto ko po makasama ang bawat isa sa inyo. Hiling ko po, hiling ko po, isama po ninyo kami. Isama po ninyo ako sa inyong mga panalangin. Ipanalangin niyo po na magtagumpay ang inyong abang lingkod. Dahil kapag ako po nagtagumpay, magtatagumpay po ang bagong Tondo. Kaya muli, maraming salamat po sa inyo lahat. At muli, inaanyayahan ko po kayo. Sumama na po kayo sa amin sa iisang bangka na sinimulan ng ating minamahal na Yorme Isko, Mayor Honey Lacuna, Vice Mayor Jules Servo, ng inyong anim na konsehal at ng inyong butihing Congressman Ernix Dionisio. Marami pong salamat.
Maraming maraming salamat, Congressman Ernix Dionisio. Muli isang masigabong palakpakan para sa iisang bangka sa pangunguna ng representante ng unang distrito, Congressman Ernix Dionisio. Ayan. At sa pagkakataon pong ito ay matutunghayan ninyong lahat ang pagpirma ng ating butihing congressman para sa proyektong Construction of Bagong Tondo Wellness Center. Ngayon ho,